Isa pa. Good morning po, good afternoon, good evening. Welcome po sa channel ko po, Tito Noy's Vlogs. I hope nasa mabuti kayong kalagayan at I hope na si Bagyong Hana ba to? Siguro yung nakaalis na. And then, entrada naman si Hana. And then, meron pa. I think dalawa o tat, uh, dalawa, dalawa na lang na bagyo. Ewan ko kung pa, after ni Hana, papasok ulit. Grabe. Ang una, maybe siguro mga one minute and then may hangin pa. Medyo mag-iingat kayo. Yung mga nagmumotor. O, tsaka natin pag-usapan yan, yung sumisilong. Yung sumisilong sa mga tulay. Pwede kayo magpalit lang, pero yung magtatambay kayo na medyo matagal doon, hindi naman pwede. Pa, paano yung mga four-wheel na ano, sasakyan? Yung mga buses, di ba? Hindi naman pwede ganun. Ha? Pwede kayo magpalit. Pero pag tagal kayo, baka tikitan kayo ron. Sayang din yung, nagkano ba yun? Isang libo ba o five hundred? O five hundred din yun. Eh, kung ano lang kayo, nagdi-deliver lang kayo, napakasakit nun. Ah, mga kababayan, ito ah, pag-usapan natin, may bagong ruling na, may guidelines na po ang Bureau of Immigration. Bureau of Immigration nga. The, under yan ng ano ha, under yan ng Department of Justice, mga titos, mga titas. Kaya, pag kayo'y biyahe, na kunyari kasama nyo anak nyo na, as in, kasama nyo ni anak nyo ha, pareho kayo apelyido ng passport, magdala na kayo ng birth certificate para sigurado. Ha, at saka photo, yung maliit lang ha. Ang hirap din kasi mga kababayan ko. For example, pupunta kayo Amerika, kasama yung mga maliliit mong anak, and then may dala kang birth certificate. Doon naman sa port of entry sa Amerika, baka magduda naman yung ano, yung Homeland Security. Di ba? Ang Homeland Security kasi is under rin ng ano yan, immigration doon eh. Uh, border ba ang tawag doon? Ayan o, ang sabi ng ano, ang sabi ng uh, ito ah, uh, ang sabi ng council mga kababayan, starting September three nga, medyo, ang sabi nila, maghihigpit sila. Ayan o, the Interagency Council Against Traffic, Trafficking pala, to set, to implement on September three, stricter departure formalities for Filipino traveling abroad to curb the increasing number of human trafficking. Alam niyo ba kung ilan ang na-offload last year in twenty twenty-two? sixty thousand mga kababayan ko. In fairness naman sa Bureau of Immigration, iilan lang ang nagreklamo ron. Pero hassle to mga kababayan ko. Alam niyo ba ang oras?
Uh, may second checking pa yan eh. It will take ten minutes. Ilan mga kababayan ko ang mga pumipila sa immigration papuntang ibang bansa? Oh, do the mathematics na lang. Siyempre magtatagal po yan mga kababayan ko. Oh, kung talaga legit ka nagbabiyahe, bakit mo papatatagalin mga titos, mga titas? Hindi ko alam tong immigration na to minsan eh. Pero okay naman din sila, may mga nanguhuli. Pero yung mga legit talaga, katulad yung nakaraan na taon ba yon? Yung hiningian ng yearbook, kalokohan yun. Oh. O, dali nyo rin mga frame nyo. Kung talagang patunayan nyo na talagang mag-anak kayo. Pero uulitin ko mga kababayan ko, kunyari ako, kasi yung ate ko dati, matagal, way, way back siguro, mga fifteen or twenty years ago, may pamangkin ako, pinitisyon ng isang kamag-anak namin. So, ang naghatid yung kapatid ko. Kailangan may D S W D na permit at kailangan yung magulang nasa ibang bansa, meron siyang permiso para samahan ng anak niya. Ganon. Para ano, walang hassle mga kababayan ko. Kasi alam niyo naman ng immigration minsan eh, hindi lang, hindi naman lahat ah. Pasensya na, nagpa-power tripping lang eh. Katulad ng yearbook, di ba? Na kung, kung, kung kailan ka nag-graduate. Ano na lang, sundin na lang natin mga kababayan para walang hassle. Ang problema nga, yung time, fifteen minutes kaya. For example, ang biyahe nyo po is alas dose ng tanghali ah. Ang departure nyo, yung aalis ang eroplano. Alas siyete pa lang or alas otso ng umaga, nasa airport na kayo. Para may allowance kayo. Maghintay na lang kayo sa ano, doon sa ano, sa lodge ng airport. Kaysa pupunta kayo sa airport, mga dalawang oras na lang. Ay mahirap yun. Ay baka ma- matraffic kayo. Yung, yung pila sa immigration, di ba napakahirap? Ang sabi daw nila, pag normal lang naman daw eh, it will take mga one minute. Hindi. Mga ano yan, maski yung normal talagang kung traveler ka, mga three minutes. Yung pumunta ako sa ibang ano eh, nagtagal ng ano eh, mga three minutes or four minutes. Abo, tinanong pa kung si, wala kayong kasama. Ay, wala ho. Eh, may edad na ako, bakit may kasama pa ako, di ba? Ay, ano naman yun, normal question lang naman yun eh. Di ba? Titignan yung passport mo, mag, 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 ano ka, mag, anong tawag doon, yung, yung magpi-fingerprint ka, yung electronic na yun, hindi na yung may tinta mga kababayan ko eh. Ang sabi pa rito mga kababayan ko, is also said that interagency anticipate that the enforcement of this uh, metic, no, grabe, metikuloso talaga, no? Talagang checkin nila talaga kung talagang legit na traveler to. At kung talagang Kasa-, yung kasama na maghahatid talagang kamag-anak. Dapat may proof kayo ha. Magdala rin kayo ng birth certificate yung, yung matanda, yung maghahatid sa ibang bansa. Yung ano, yung adult kasi ihahatid niyo yung ano eh. Ihahatid niyo yung minor eh, mga fifteen anyos o sixteen years old. Magdala rin kayo para sigurado kasi pag wala kayong dala niyan, naku, baka hassle din yan. Baka ma-offload pa kayo. O sayang ano, ang rebooking, parang bumili ka na rin isang ticket again. Kaya sumunod na lang tayo dito sa ano, sa patakaran ng interagency mga kababayan ko. Marami, marami rin nagreklamo pero sumunod na rin tayo ha. Ano rin to eh. Para rin sa atin to mga kababayan ko. O for example din, kayong, kaan, kunyari, anim kayong apat ang anak mo, kayong mag-asawa, pupunta sa abroad din. O magdala rin kayo ng picture para sigurado yung, yung family picture nyo. Para wala nang hassle-hassle dyan. Kasi mamaya sayang yung pinamasahe nyo eh, magre-rebook pa kayo. Eh kung iwanan kayo ng eroplano, o di goodbye, goodbye ang pamasahe mo, gastos pa yan. O. Ang hindi talaga pinipigilan ng immigration, ang gobyerno, yung travel tax. Doon sila kumikita mga kababayan ko. Kaya inuulit ko, magdala kayo ng mga proper documents na lang ha, para walang hassle. Ang problema lang, yung time frame. Kaya dapat maaga kayo. Pag ang flight nyo alas dose ng hapon, ng tanghali, alas siyete or alas otso pa lang, nasa airport na kayo. Di ba? May allowance kayo, di ba? Ayos lang yun. Eh, siyempre, nag-iingat ng, in fairness sa immigration, nag-iingat naman sila eh. Kasi may mga nakakalusot din eh. Naalala niyo ba si Sara Balabagan? Kaya matagal na yun, thirty years ago na ata yun eh. Umalis siya mga babae ko, sixteen pa lang siya. Dinaya yung edad ni Sara Balabagan. O, may point naman ng immigration. Shout out tayo mga kababayan ko ha. Ang shout out natin ay si Sinjin eighty-two Vlog Official. Get well soon, Sin. Ate Ruby Vlog, Cherry Papi's Adventure, Oxystab, Doc Juday, Sherlyn Mendrano, uh, Michi Tigerfield T V, Mama Lynn Official, Jane Barona Vlog, Amlena Vlogs, Tessa Bala, Nanay Eva T V, Tatay Chairman Jovan Kim, Mayang Vlogs, Eldon S K Vlog, Revs S K Jamming Vlog, A-Heart Purple, Junito Marinado, Myra T. Sanchez, Re, Gabitek, yan. Rey, ano, Rhea May Perolino, Ludi Reyes, Edwin De Guzman, belated happy birthday, Tony Marsan, Lisel, Easy Mix T V, Dawigay, Chaps de la Cruz, Arlene Vlogs, A J, Angel Mix Vlog, Jaleon Saudi Arabia, Daria Ricarte ng Israel, Evelyn Orasek, Evelyn Official, Jovis Official Channel, Tess Padulina, Eunice and Virgis Tandem, Fear D M Vlog, Tita Marie, A B Inir, belated happy birthday din, A B Inir. S G, Lani Loren, uh, Maart Eng, Nanay, uh, Ne, ano to ba? Nina Laresma, Lorsano, Marites Cojo, Kabater Naga, Rosberg, Adventure, Ferdy Albano, Jessa Marie Guevara, Angie of San Francisco, Charles Lumawig, Namaste, Darpan, Casablanca, Jo Jorens Vlog, Christy San Miguel, mga kababayan ko. Oh, mak ano, makisama na lang tayo sa ano, sa gobyerno natin. Eh, wala eh. Papatalo ba gobyerno niyan? Basta yung proper documents sa para walang hassle, ha. Eh, nag-iingat lang naman sila mga kababayan ko eh. Pero wag naman kayo aabuso kayo immigration kayo ha. Baka pati yung ninuno hahanapin nyo. Yung birth certificate ng pinanganak ng nineteen oh one eh, baka hanapin nyo pa. Eh, ibang, ibang, ibang usapan na yun mga kababayan ko. Yan o, yung immigration counter yan o. Napakasikip niyan. Don't forget to like and subscribe. Hit the bell notification para ma-update kayo sa aking mga video. Mag-ingat po kayo ha. May mga ulan-ulan pa, may bagyo pa. Si Hana at may isang coming soon pa. Peace sa inyong lahat. Bye.